So testing natin on. On ko na, sir. Clear.
Kumbak siya.
Kuha sana. Mupisik na. Hindi, bagin. Mo andar na. <laughs> Ayan guys. Sa pungi, sa pungi. Ato pa dong dito tubig ha. Ayo diri. Ah, boy, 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 boy. <laughs> Hello mga idol, magandang araw sa lahat. So update lang po tayo mga idol. Eh, wala tayong upload, matumal yung ano natin. So meron tayong water pump dito. Hindi daw humigop ng tubig. So tingnan natin guys. So nandito yun guys. Ayan. Andar lagi na sir.
Oh, pandaron ha?
Ah, so ayan. Ah, ayan, ito na guys. Yan o. Magandang klase yung pump nito. 1 horsepower. Ah, yun. Testing muna. Paandarin para malaman natin guys. Tingnan natin kung ano. So yun. Okay. Okay na sir. So tingnan natin guys kung bakit
Siyok man.
Parang sumiyok. Ah, dito. Ayan guys, oh. Kita natin yung Ah,
Leaking yun.
Tingin na po na diha.
Ito. May nag-leak dito guys, oh. So ito pala yung dahilan bakit hindi siya makapaghigop. Kasi hangin na yung pumapasok guys. Pumapasok yung hangin dito. Kaya hindi siya makahigop ng tubig, hindi siya makahila. Ayan oh. <laughs> Tingnan niya. Bumabubbles pa. So ayan. So ito lang yun guys. Ang gagawin natin dito guys, kung pwede pa itong tanggalin, tanggalin natin at lagyan lang natin ng teflon. So ayan. Tanggalin mo na yung cover sa balon guys. Asa dia? Ay, kayo naglot ni.
Kalaw. Ang barde.
Nara, nara. Ay, murag ari siguro na to ibutang kay na dito pabor. Ora kay murag nabira nag wire. Unlat. So yun guys, open na. <laughs> Ah, tingnan natin. Ah, ito. So maraming tubig. So tanggalin lang natin diyan. Tapos dito eh counterclockwise natin. Si thread yan. Ah, male adapter. Tapos tanggalin natin tapos lagyan natin teflon. Ayan.
Ikan ano di ay?
Kaya nimo tangtang?
Oo. Wala guba ni Odette.
Ay ganina wa ma Puruhi.
Hagbong.
Tanggalin lang natin dyan guys. Kaya naka-PL mo yan. Dahan-dahan lang. Baka mahulog yung gasket.
Gasket ang gasket.
Ay, mayroon naman.
Oh,
Oh, gitu. Ah, buti na lang meron. Ah, nandyan lang. So, i-hold lang siya diya. Okay, problema diya. Agdiri. So, kuha nang na. Kuha nang tagsa-tagsa to. Ayan. Tapos, ano ito? Ha? Wa. Tangtang na. Gamitin ko. Yabi tube or adjustable pwede ra. Nakakuhaan. Itong dako ni, oh, gulat ko itong dako. Ayun na, ayun na. Hindi na. So,
Ito masukay.
20,000.
Ito sa?
Pwede mo na i-deep ko lang. Convertible man eh.
Pwede siya.
So, ada ba? Nga na. Okay. So, yun guys, nilagyan natin ng Teflon dito kasi nag-leaking siya. So, bakit to nag-leaking guys? Kasi nakaranas ito ng matinding init. Bakit nakaranas ng matinding init? Dahil napabayaan tong water pump na to guys na umaandar at hindi humihigop ng tubig. So, yun yung dahilan guys at bakit lumuwag yung thread ng PVC kasi uminit yung pump umiinit. So, yun yung dahilan guys. So, ito yun minsan mangyari sa mga pump ninyo guys. Kapag hindi nakahigop ng tubig at nababayaan ninyo na umaandar siya, ayun, umiinit yan. At yun, lumuluwag yung mga connection ng nandyan sa pump. So yun yung dahilan guys, kaya natin nilagyan dyan ng Teflon. So yun. So yun guys, tapos na natin nalagyan ng Teflon at hinihigpitan na lang. Pagkatapos yan, lagyan natin ng tubig o katihan. Tapos paandar rin, subukan natin kung wala na bang ibang problema, kung yan lang ba. Pero sa tingin ko guys, yan lang siguro. So yun guys, shout out sa lahat. Look, di ka shout out. <laughs> Shout out sa lahat guys. At yun, update lang tayo sa ating channel kasi wala na, hindi na tayo nakapag upload. Kailangan natin mag-upload mga idol, pang-update.
May tubig ha, sir? Pang tubig pangkate. Ablihan gyapon nato ni para pagawas ko. Aron mo. Gamay lang to. Gamay lang. Ito ang biscuit. Ako ba, ako ba? Wa na mo sa nila. Huwag na. Ah. Ako ba, ako. Ako.
Gahapon na gisuwayan og kuan dito. Katihan na diha. Di on mo.
Guys, mga idol, kinakatihan po natin ngayon yung pump. Pag napuno to guys, tulad nito, hindi pa pala. Ayun. So, puntahin yung tubig natin kay Iglot. Ano natin ninyo. Yan guys, pwede na natin yung i-testing. Iglot. So, testing natin yun. On ko na, sir. Clear.
Tumbak siya.
Kuha na. Mupisik na. Hindi, bagin. Hindi mo andar na.
Ayan guys. Sa pungi, sa pungi. Ato pa dong dito tubig ah. Ayo diri. Ah, buhay, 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 buhay. Ayan guys. Mga idol. Nag-shower na po. So, kahigop na po siya. Yan. Pwede na pamasa. Katong ibalhin. <laughs> Awa, te. So yun guys, ilipat muna natin yung elbow dyan.
Hugot na tong ilaw.
Ah, hugot na sir. So, yan lang guys. One ay one.
Ay, dire ba? Hugot na.
Ah, hugot na.
Zero.
So, yan. Shout out sa may-ari guys. Yan po yung may-ari. Yan. Sir. Balik na to. 1, 2, 3. Huwag gamay. Oops. Dingin din iyang takob. Eh, sira mo murag di. Ha? Yun.
Sira ni sobrang ra.
Lapas. Gamay na kana, murag sakto ra siguro. Bomba. Kana.
Oh, ya sa mo sa
Pandar kay kung paminaw mo bagsak og tubig dito sa tangke. Nay, tubig ng tangke sir.
Tuwa na lagi.
<laughs> So ayan mga idol. Sinara na. So paandarin lang. Tapos pakinggan natin doon sa tangke niya. Yung tangke pala guys. Ayan yan dyan. So nakaandar na siya. Pakinggan natin dito guys. Ha? Oh, anak. Tingnan natin dito guys. Ano na? Na.
Law mo na nagkuan.
So hindi pala marinig yung bagsak guys kasi nasa ilalim dumadaan yung tubig kasi isang linya lang yung ginamit natin guys. Ayan. Yan po yung tubo. So yung galing sa pump, diretso din dyan. At pagkatapos yung supply naman doon sa tangke, to, isa lang din yung linya. So babalik lang siya.
Kapag umandar yung pump, dyan din dumaan yung tubig papasok doon sa tangke. Likewise sa mga gripo. Yung tubig na galing sa water pump, diretso ni rin sa gripo. Tapos papasok doon sa tangke. So yan. Balik tayo dito.
Ana, bulo mo ka na lang siya. Di man nahagbong para sa ilaw.
Oo. Automatic pa man ano?
Oo.
Awas ni.
Di, automatic na.
Napa na plot? Ayun mga idol. Ayan. So yun, maraming salamat guys. Yun, ganun lang pala yung sira. May singaw doon sa pinaka-adapter niya sa may pump mismo. Doon nagkaroon ng leaking. Kaya yun, nilagyan na lang natin ng teflon. So yun, okay na. Yan, nakaandar na siya at nagkakarga na doon sa tangke. So ngayon, tapos na siya. So, siyempre, tapos na rin yung video natin guys. <laughs> Dito lang. Hanggang dito lang yung video. So maraming salamat. Hanggang sa muli guys. God bless. Bye bye.